Magandang araw sa inyong lahat guys. Ang video natin ngayong araw ay kung ano nga bang sukat ng aking cart para makakuha kayo ng idea ng tamang sukat ng cart. Kaya ito na guys, ipapakita ko na sa inyo. Ang umpisa natin guys ay yung pinaka-box ng cart. Ito ang lapad nito. Yan. Yung pinaka-box muna ng cart guys. Ito. Ang lapad niya 51 cm. 51. Tapos yung taas niya, ayun ang taas niya guys, 2 feet. Ayan ang pinaka ano niya guys, 2 feet. Pinakataas. Ang lapad niya 51 cm. Tapos yung haba niya, ito guys, ang haba niya 100 cm. Ayan, bali umabot siya ng 101.5 cm. Ayan guys yung haba niya, 101.5 cm. Tapos yung pinaka-height niya guys, simula sa lupa guys. Ayan, simula sa lupa hanggang sa bubong. Yan ang pinaka-height niya. Pumapatak siya ng 179 cm. Ang pinaka-height niya simula sa lupa. Pero yung ground clearance niya guys, yung ground clearance niya 23 cm. Ayan, ayan yung ground clearance niya. Tapos dito sa likod, nagpagawa ko ng pinakalamesa. Ayan. Ito naman ang ano niya, ang lapad niya, 41 ay 49.5 cm. Tapos yung ano ba dun? Ito yung pinakahaba niya, 31 cm. Yan guys, yung pinakalamesa sa likod. Ito guys, pina-fix ko. Naka-fix yan.
Tapos kung magpapagawa kayo ng ganito na cart, hindi siya stainless, kailangan pag magpipintura kayo, gagamitan nyo muna ng epoxy primer para hindi agad matanggal yung pintura. Kita niya, no? Yan. Tanggal na yung pintura pero hindi pa rin kita yung bakal kasi may epoxy primer. Saka mas matagal ang buhay ng pintura natin pag may epoxy primer. Tapos ito sa harap, nagpalagay din ako ng lamesa. Nakapix din yan. Yan, ang lapad naman niya. Yan. Aha. Hindi pa umabot ng 9 cm. Depende sa inyo guys kung gaano kalapad ang gusto nyo na pinakalamesa. Sa akin, ano, ganito lang kalapad para hindi siya sakop masyado sa kalsada. Tapos, ang pinaka haba niya nakasunod sa haba ng cart. Ito. 102.102 cm. Tapos nagpa-extension pa ako dito ng pinakalamesa sa harap. Magagayahin nyo to guys itong pinakalamesa dito sa harap. Papagawa nyo ng ganito. Papaputol nyo. Kasi pag may nabangga dyan, pag hindi nyo pinutol, matilos yan. Pag may nabangga na customer, masasaktan, baka mamaya mareklamo tayo. Kaya pinatanggal ko to. Pero ang ano niyan, ang pinakalapad niyan, yan guys, oh, 150 cm. Ay, 50 cm lang pala guys, 50 cm. Tapos ang haba niya, yan, 34 cm. Tapos dito sa harap guys, yung pinalagay ko na estero, ano, halos sukat lang dito sa cart. Pag lumaki pa dito yung estero na binili nyo, lalampas sa cart. Kaya ang estero na binili ko ito, 43 cm by, ano ba to? Ayan, 33, 43 by 33 cm. Itong estero itong binili ko. Kasi pag mas malaki pa dito, lalampas na sa ating cart. Tapos itong sa palamigan guys, ano, kayo nang magpapagawa ng sukat nyo kung ano yung klaseng palamigan na mabibili nyo. Tapos dito naman sa ano guys, yung lagay ng ating mga gamit. Pag magpapagawa kayo ng taas, ayan, simula sa Pinakalamesa. Ayan, umabot siya ng halo, ayun, 71.5 cm. 71.5 cm ang height ng pinaka ano niya, pinakalagayan sa taas. Simula sa lamesa. Ayan. Tapos yung taas ng ating ano, ating pinaka-stakan sa taas, ito 24.5 cm. Tapos yung lapad niya, yan, isusunod lang natin sa cart yung lapad niya. Yan, halos 51 cm. Yan. Tapos, ano pa? Yung bubong guys, pag magpapagawa kayo ng bubong, kung gusto niyo ng matibay, ganitong ipagawa nyo, plain sheet. Ang lapad ng ating bubong, pinasakop ko yung motor. Ang lapad niyan, ano, ayan, 117 cm. Ang lapad niya guys. Ayan. Tapos, tingnan nyo guys yung ano, yung taas ng bubong. Ano siya, hindi siya patilos. Ayan, pantay lang siya oh. Magandang pagkagawa niyan. Kung magpapagawa kayo ng bubong, ganyan, mas maganda. Tapos yung pag naulan, ito may trapal. Binababa ko lang yan. Tapos may ito yung pinakatrapal sa harap. Dito ko lang nilalagay sa likod. Ayan. Tapos ang ginamit na materyales dito guys, tubo lang to. Ito tubo. Parang one half nga to, one half ang size ng tubo. Tapos puro tubo yan. Tapos dito sa ano, ito. Angle bar sa bubong. Angle bar ang ginamit ko diyan, ang pinagamit ko. Saka dito tubular. Ayan. Tapos ito mga ginamit dito, flat bar na lang ginamit dyan. Yan, mga flat bar. Ito. Matibay yan guys. Oh. Ang kagandahan dito, ano, mas kumapal siya gawa nung ano, epoxy primer, mas tumibay siya. Yan guys, oh.
Sana nakuha nyo yung saktong sukat ng ating cart guys, para magkaroon kayo ng idea sa pagpapagawa. Ayan. Ayan guys, ang kabuuan. Yan. Tapos dito sa hulihan pala, dyan nakalagay yung tangke. Yan, yung tangke ng gasol natin. Yun guys, sana may natutunan ulit sa aking maiksing video ngayon. And maraming maraming salamat guys. Bye bye.